So ito siya guys, yung sinasabi nilang tugi. Ito. Ito yung nakakain na uri ng halamang gubat.
So ito, susuungin natin yung kagubatan, no. Ayan, hanapin natin dito sa lugar na to yung puno ng tugi. Ayan, dito sa lugar na to, may tugi dito dahil mayon, ma, ano eh, matinik. Makikita nung, malaman mo lang guys na may laman dyan sa ilalim dahil nagtitinik na siya. Ayan. Pinaka-protection niya to sa ano eh, sa mga kuan, mga baboy ramo na pupunta dito na kuan, gustong kainin yung laman. Kaya hindi makakain ng baboy ramo yan dahil matinik. Matinik yung lugar, yung ano, yung pinaglalagyan ng laman ng tugi na ito. Ayan oh. Madali mo lang hukayin kasi na parang nag-i-expand ng lupa sa ilalim kapag ka, ano eh, kapag tumaba yung kuan, laman na ito. Ayan, mabalahibo siya, ma ma-identify mo siya na kuan kasi ma, ano siya, marami siyang ba, ma, balahibo. Ayan oh. Yan. So yan, hukayin pa natin to. Meron pa laman ito eh kasi hindi naman nag-iisa lang pag naglaman yan, hindi nag-iisa, laging maraming laman yan. Ayan oh. Kaya kuan, ayan, may ito yung tangkay niya, ayan, yung pinakatangkay niya. Ayan. Maliit lang siya. Maliit lang ang tangkay niya, kaya akala mo walang laman. Pero ang, ang halaman na to, ayan, may kuan, may isa pa oh, ayan oh. Ayan. Ang nahukay niya ay parang katamtaman lang ang ano, ang edad.
So ito siya guys, yung sinasabi nilang tugi. Ito. Ito yung nakakain na uri ng halamang gubat. Ayan, halamang ugat sa gubat. Ito yon. Yan. Babalatan mo lang to, tapos linisan mo lang konti. I-chop-chop mo na, tapos lutuin mo na. Ito pwede rin tong gawing ubi. Ginagawa rin nila tong ubi. Kapag ka nalaga mo na to, durugin mo lang, tapos lagyan mo ng ano, lagyan mo ng food color, ubi na siya. As in ubing ubi talaga siya. Hindi siya kwan, hindi siya delikado sa kalusugan na kain po ito. Subok na po to. Ayan oh, ito yung ano niya. Ito yung kanyang uh, tangkay oh. Ito yung isa binunot ko na. Ito yung laman niya. Ito yung laman niya. Ito, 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 ito. Ayan oh. Ayan. Ito siya ay napakatagal bago siya magkaroon ng laman. Naabot ng mga mga dalawang taon bago siya magkakaroon ng ganitong laman. Kita mo, napakatanda na oh. Oh. Pero napakasarap nito. Ah, ito, oh. Ayan, maliit lang siya, maliit lang ang tangkay niya pero nagkakaroon ng laman. Malalaman mo kung may laman na siya dahil medyo ano siya, nag, nagkaroon siya ng malambot na lupa, nag, parang nagkaroon ng punso. Yan oh, kaya mo sa ilalim, may laman siya. Ganito yung kanya, puno niya. Matinik siya, mag-ingat kasi kayo dahil matinik po itong halaman na ito. Kapag natinik ka na ito, mahapdi. Ito yung mga tinik niya oh. Ayan oh.
Ito po 'yon. Ito po yung mga tinik niya, oh. Ayan, oh. Ayan. Sa puno niya. Kaya mahihirapan ka kapag ka, kuwan, bago, bago mo makuha yung laman, matitinik ka muna. Ayan. So mag-ingat po tayo dahil medyo may ano to, medyo may venom itong ano niya, tinik niya. Pag natinik ha, matagal mawala yung hapdi. So ito, ang katawan niya matinik din. Malalaman mo dahil may mga tinik-tinik, ayan oh. Akala mo ano lang, baging lang, pero hindi siya. May ano siya, may may laman siya sa ilalim na pwede natin kainin. At ang tangkay niya ay ganito. Ayan oh. Ayan. Halos hindi siya nagdadahon. Ayan oh, marami siyang kuwan oh. Ayan, makikita mo siya na buhay na buhay. Pero parang pinakatinik niya ang dahon niya. Ayan oh. Ayan. Aakit siya sa puno. Naakit sa puno to guys. Yan, makita mo yung mga baging-baging na yan na umakyat sa puno. Ayan. Ayan, may mga laman yan sa ilalim yan. Kaya napakaraming laman na, maraming makukuha ng halamang ugat dito na pwede natin ikabubuhay, lalo na sa survival dito sa bundok. Ayan, ito pa oh, yung mga tinik oh. Ayan oh. Yan yung mga pag nakakita ka ng mga, mga tinik na ganyan guys, yan. Magugulang na ito eh oh. Yan, tugi ito, tinik ng tugi. Sa ilalim ito may laman. Yan oh. Ito yung pinakatangkay niya oh, yan oh. Kapag hinukay mo to, ayan, yan. Yan oh. Ito lang yun, maliit na baging. Kapag hinukay mo to, sa ilalim nito, yan, may mga tinik na yan. May laman yan, malaki ang laman yan. Itong mga itim na kuha na to, na tinik na to, nagpapakilala na napakatanda na nito. Hindi lang siguro ito may limang taon. So ang laman nito, malaki na, kaldero na. Ma yung malaking kaldero, malaki ang laman nito, kaya hindi mo natin kunin to dahil sayang. At hindi naman natin kayang ubusin. Hayaan naman natin sa iba na makakuha ng iba, mapakinabangan ng iba. Ayan oh. Ayan. So ito siya.
So guys, medyo madulas-dulas siya oh. Yan oh. Madagta siya, madagta. Pero hugasan natin to.